Si Brain Navidad, okay, na isa pong factory worker at may mga kasamahan po siya ah, na makakausap natin via video call at nirereklamo po nila yung kanilang agency dahil sa mga illegal deductions daw po, attorney, na binabawas sa kanilang sahod.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Hindi raw po mapaliwanag ng agency kung para saan naman daw po yung kinakaltas.
Okay. Mga ilan kayo, sir, approximately? Kasi hindi po namin malaman kung ilan yung total nyo.
Mga nasa ano po kami, singkwenta, gano'n. Opo.
fifty na factory workers at
Ah, na ano po yung nagrereklamo po.
na nagrereklamo.
Opo.
At kayo po ay nagtatrabaho bilang factory worker.
Factory worker po.
Lahat po ng fifty.
Lahat po kami.
<clears throat> Okay. Saan po kayo nagtatrabaho, sir?
Sa ano po, sa Calamba, Laguna po, sa ano, C S O.
Ano pong pangalan, sir, ng agency?
J N C Manpower Services po.
J N C Manpower Services.
Power.
At gaano kayo katagal na nagtatrabaho dito sa J N C?
Magto two years na po ako.
Two years. At sa two years na yun, sir, meron na kayong, simula pa nung umpisa, dinadeduktan na kayo ng sinasabi nyo ibinabawas sa sweldo nyo.
Opo, meron po.
Okay. Ano-ano to, sir, na binabawas sa sweldo ninyo?
Cash bond po. Tapos mga ano po, hindi po namin alam kasi biglaan na lang po na nagkakaltas na nakalagay po sa others na walang specific reason kung bakit yun yung kinaltas.
Mm.
Tapos may one time na nagtanong kami na, para saan to sir?
Mm.
Sabi namin ganun.
Mm.
Sabi niya, insurance yan. Tapos insurance pero wala kaming kahit anong pinirmahan, ganun.
Mm. So wala kayong pinirmahan.
Yun po. Opo, kahit nga po yung nag-apply kami, wala rin po kaming kontratang hawak kahit ano po, wala po lahat.
Mm. So ano lang ang meron kayo, sir?
Payslip lang po hinawakan namin, yun lang po.
P- pwede po bang patingin ng payslip ninyo para, kahit isa lang, sir, para makita ko.
Ito po.
So sa payslip ninyo, of course, regular wage, rest day, legal holiday, et cetera, et cetera. Okay, mapunta tayo dito sa deductions. <clears throat> So S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Ah, ito yung sinasabi mo na na merong nakalagay na others at saka cash bond.
Others. Opo. Cash bond.
So ang total deduction mo umaabot ng mga six hundred forty-five pesos. At uh, sino po ang nakausap ninyo mula sa J N C Manpower uh, nung kayo po ay nagtanong tungkol dito sa cash bond at others na to?
Si ano po, yung coordinator po namin.
Sino po?
Si Cyril Gapol po.
Cyril. Okay, kasi si Cyril din ang makakausap pala natin ngayong hapon mula sa J N C Manpower Services. Ma'am Jovelyn, pareho po ba kayo ng uh, reklamo nila Sir Brain? <clears throat> Okay, so yung others din at saka itong cash bond na sinasabi.
Yes, ma'am. Same. Yes.
Okay. Meron po ba kayong pinirmahan kahit sino po sa inyo na uh, agreement po na ikakaltasan po kayo ng ganitong halaga? <clears throat>
Wala po, ma'am.
Wala. So kahit sino sa fifty, wala.
Wala po.
Okay. Sige po.
Magandang hapon po, Sir Cyril.
Yes, ma'am.
Okay. Uh, Sir Cyril, uh, tayo po ay live dito sa Wanted sa Radyo. Ako po si Attorney Pao ng A C I S Party List at nandito po ang inyong mga empleyado, uh, kasamahan po dyan sa J N C, sila Sir Brain Navidad at uh, sila Ma'am Jovelyn, uh, fifty pa sila in total.
Yes.
Okay? At inirereklamo po nila itong mga deductions po sa kanilang sweldo na nakalagay sa others at cash bond.
Yes.
So ano po ba itong others na ito, sir?
Yes, ma'am.
Pwede, maaari niyo po bang i-explain sa amin? Mm.
Regarding po sa mga ano, ma'am, ang kaus ah, si attorney lang po ang kausapin niyo dyan, ma'am.
Sir, ang simple lamang po ng tanong, wala po kaming tinatanong dito na maaaring mag-implicate sa inyo. Ang tanong lamang po ng in mga empleyado ninyo, in fact, para saan po itong others na ito? Yun lamang po yung tanong. <clears throat> Wala naman, hindi naman po kami taga-dole, sir. Kaya mag-alala.
Yun lang, yun lang po, ma'am, ang masasabi ko, ma'am. Kasi yun po ang sabi ah, ng, ng as per manager po namin, ma'am. Yun po ang sabi ng manager namin, ma'am.
Sir, may karapatan po ang mga empleyado ninyo na malaman po kung saan po napupunta itong others na ito at cash bond. Yun lang naman po yung tanong eh. Bakit hindi nyo po maisag- masagot?
Um,
Hihintayin nyo pa ba na magpunta po sila sa N L R C o sa DOLE para magreklamo? Pa- sasagutin nyo lamang naman po yung tanong.
yes, ma'am. Um, lahat po ng concern nila, ma'am, lahat po ng ano nila, is i-relay lang, i-relay lang po na, i-relay lang po namin sa ano, ma'am, abogado po.
<clears throat> Okay, sige po. Kung ayaw nyo sagutin kung para saan, meron po bang pinirmahan itong mga empleyado ninyo para po madedaktan sila nitong others na ito at nitong cash bond?
Sa contract po, ma'am.
Meron po silang kontrata?
Meron, ma'am.
Meron silang pinirmahan na inaalaw po nila kayo na magdeduct nitong others at nitong cash bond?
Meron, ma'am.
Okay. Meron po bang kopya ang ating mga empleyado nitong kontrata na to?
Wala po. Kahit isa po wala.
Sir Cyril, meron po ba sila?
Yes, ma'am. Ma'am, lahat po ng concern, ma'am, sa abogado.
Uh, sir, kapag hindi mo kami sinagot ngayon, wala po kaming magagawa. Mapipilitan kaming tulungan na lamang sila maghain ng reklamo. Hindi, hindi namin po nais na mapunta po tayo sa ganon. In fact, tinatry po namin na magkaayos-ayos kayo. I-explain lang naman po kung para saan po itong cash bond or others na ito, sir. Huwag na po nating palakihin yung issue kasi itong mga pobreng manggagawa ninyo, dinededaktan nyo ng magkano? Almost five hundred pesos nang hindi nila alam kung para saan yung deduction.
Meron po nga pong mga deduct na ano po, yung minsan magugulat ako na may, may salary deduct.
Hmm.
Sab- tatanungin mo siya kung para saan. Sabi, sobrang O T daw, ganito, ganyan.
Sobrang O T?
O T, pero hindi po namin alam kung bakit nila kami dineduct ng ganun. Kasi sa pilitan po nila kami pinag-O T.
Bakit may sobrang O T? Paano nangyari yun?
Kapag ano po, hindi po pwede umuwi kapag ano po.
Okay.
Kasi minsan tulad nun po, nung mga nakaraang taon, O, isa lang po kasi ang shift namin noon.
<clears throat> Mm.
Bali, umuuwi po kami noon ng minsan madaling araw na ako umuuwi.
Anong dinadahilan nila? Ba't ka pinag-O T?
Walang tao, ma'am eh. Wala daw tao eh.
So, kailangan nila sa production, kumbaga.
Oo. Ganun, ma'am. Sa pilitan nilang inaano.
Okay. Sir Cyril.
Ma'am, lahat po ng concern nila, ipapaliwanag po namin sa kanila, ma'am.
Mm. Paliwanag niyo na, sir, or ayaw niyo pa rin po?
So, paliwanag po niyan, ma'am, sa ano.
Ano daw?
Naka-monitor kasi sila, attorney, sa ano kaya parang nalilito-lito siya sa monitor. Ah, attorney, kausapin na lang natin yung si ah, Rudy Sinay.
Oo.
Sir Rudy Sinay, yung Senior Labor and Employment Officer po ng DOLE Laguna Provincial Office na po.
Okay. Good afternoon po, Sir Rudy.
Yes po, Attorney. Magandang hapon po.
Yes po. Good afternoon po. Ako po si Attorney Pao mula po sa A C I S Party List at uh, live po tayo ngayon dito sa tanggapan po ni Senator ang Wanted sa Radyo.
Yes. Hi. Yes po, ma'am.
Sir, uh, meron po tayong uh, mga empleyado dito, fifty actually, silang lahat. Uh, hindi lamang po sila kasama lahat dito ngayon pero uh, fifty daw po silang apektado at sila po ay employed nitong J N C Manpower Services.
Yes.
Ngayon, Uh, meron po silang mga deductions sa kanilang payslip na nakalagay po ay others at cash bond. Tinanong po natin sila kung meron po silang pinirmahan. Ang sinabi po nila ay wala. Pero ang aligasyon po nitong J N C ay meron daw po sa kontrata. Pero wala naman din silang kopya nung mga kontrata na ito. So ano po ang maaaring gawin ng ating mga empleyado, sir, para po ma-imbestigahan itong J N C Manpower Services?
Eh, in the first place po, dapat, bawal po yung may cash ban sa kanila.
Tama po.
Tapos kung may deduction mo, dapat may authority to deduct.
Yun nga po, yun po ang ating kino-confirm kanina, Sir Rudy. Kaso ayaw po nilang, wala po tayong kopya ng kontrata na sinasabi nila na nandoon daw po at wala naman din pong pinirmahan itong mga empleyado natin. So ano po ang maaari nilang gawin, sir, para po mag-conduct ng investigasyon ng ating uh, DOLE?
Ah. Saan po ba sila nakadeploy? Laguna po ba?
Uh, sila po ay naka-deploy, sir, sa Laguna, Calamba, Laguna.
J N C. Okay. Ah, pwede po nila sabihin kung anong pangalan ng company kung saan sila nakadeploy?
Yes, sir, ito po ay J N C Manpower Services po.
Hindi, yan po yung agency. Po, saan po sila nakadeploy kaya?
Hmm. Ano pong uh, assignment nyo?
Zesto Corporation po.
Saan po?
Sa Zesto Corporation po kami.
Sesto Corporation daw po, sir.
Chesto? Chesto?
Opo.
Ah, sige. At any rate po, ma'am, kung ano po, eh, hindi naman ano, para kung may problema sila sa trabaho nila, pwede po mag-file sa amin ng S E N A, single entry approach, para ipatawag po namin sila, patawag namin si agency, patawag namin si kumpanya.
Mm. Mm-hmm.
Mag-hearing po kami dito sa Dole Laguna.
Oo. Kasi sir, ang kinakatakot namin dito, eh baka mamaya itong J N C Manpower Services po, eh hindi pa rin rehistrado, baka wala silang rehistro as a Independent contractor na sila po ay manpower services talaga, separate from Zesto Corporation. So we have to make sure din na wala na meron po sila nung kaukulang mga permiso mula po sa ating DOLE.
Okay po. Yes po.
So paano po yun, sir? Pag maghahain na po sila ng reklamo, ano po ang kanilang narapat na dalhin dyan po sa DOLE? <clears throat>
Actually po, yung SENA namin ay online na pwede po sila mag-file online.
Mhm.
Pwede naman po mag-walk-in sa amin.
Mhm.
Sa aming tanggapan dito sa Dole Laguna para mapatawag na po namin yung mga agency sa kay company.
Mhm. Mhm. Okay. So maaari po na yung J N C Manpower at Zesto Corporation po ang isama nila.
Uh, yes po.
<clears throat> Okay.
Kasi doon po sila nakadeploy.
Okay. Sige, mabuti po na nabanggit niyo yan, sir. Ah, yung si- kasi fifty sila, sir eh. Kailangan po ba lahat silang fifty hiwa-hiwalay na maghain ng ah, SENA?
Eh, kung pwede po naman sila mag-walk-in at meron po kaming ano eh, may pinatawag na addendum.
Mhm.
Isa lang po magpa-file ng complaint, yung iba po, pipirma na lang po.
Mhm. Oo, yun. Kasi kung fifty po kayong pupunta doon isa-isa or fifty kayong mag-online lahat at magsesena, eh mahihirapan din po sila.
<laughs> At saka eh, common naman po yung issue nila, uh, grupo na lang po sila.
So mas Yes. Oo, at least mas okay po yun na uh, mag-addendum na lang, pipirma na lamang po yung ibang mga kasama.
Yes po. Yes po, attorney.
Okay. At uh, para po sa kaalaman ng ating mga manonood, Sir Rudy, pag po ba may cash bond ang isang kumpanya o meron po mga ganitong deductions, ano po ba ang policy ng ating DOLE ukol dito?
Eh, meron po tayong advisory dyan, bawal po mag-deduct ng cash fund eh.
<clears throat>
Sa security guard lang po may cash fund.
Mm-hmm. Tama. Okay, at uh, ano po ang uh, kanilang maaring gawin, sir, in case po na meron po silang cash bond sa kanilang mga...
Uh, considered po yan na illegal deduction. Iba, balik po dapat sa worker eh. Kasi di naman allowed yan.
Mm-hmm. So lahat po ng may cash bond, kapag hindi po kayo kasama sa security agency, kasi meron pong labor advisory dyan ng ating DOLE, uh, hindi po dapat, hindi po allowed ang ganitong mga cash bond or deduction.
Yes po. Uh, illegal, illegal deduction na, illegal deduction na po yan.
Yes, magiging illegal deduction siya unless kayo po ay nag-consent na kayo po ay dededaktan ng ganitong amount at ito po halimbawa ay para sa insurance nyo talaga, para sa inyong uh, life insurance for example.
Saka yung, oh, ayun.
Pero dapat yan, meron po kayong pipirmahan at meron kayong kopya ng inyong uh, insurance policy. Meron kayo kumbaga kapatunayan na kayo po ay nag-consent doon sa pagdeduct na ganon. Okay?
Yes po.
Sige po. Maraming salamat po, Sir Rudy, ano, sa pagbibigay kaalaman sa amin at uh, sa atin pong mga manonood. At uh, isa po sa aming mga staff ang makikipag-ugnayan sa inyong opisina para i-schedule po yung pagpunta ng ating mga complainants dyan sa DOLE Laguna Provincial Office.
Sige po, wala pong problema yun.
Ayun. Maraming maraming salamat po, Sir Rudy Sinay, ang Senior Labor and Employment Officer ng DOLE Laguna Provincial Office.
Okay po. Sige po.
So, Sir Brain, ganito po. Ayaw kasi tayong sagutin itong J N C Manpower. No, narinig nyo naman po, kanina pa natin kinakausap.
Opo.
Uh, si Sir Cyril, ayaw din po niya ipakausap yung kanilang assistant manager at nire-refer na lamang po tayo sa kanilang abogado. So kung ganun din lamang po yung kanilang aksyon, eh, maghain na lang po kayo ng formal na reklamo para idaan natin sa proseso. Um, mag-file po tayo ng SENA, tinatawag natin na single entry approach. Pag nag-SENA po kayo, sir, itatry po kayong uh, pag-ayusin ng ating DOLE. Uh, pag-uusapin po kayo ng inyong employer at kung meron po kayo mapagkasunduan, dapat po yan ay kanilang uh, tuparin. Pero kung hindi po talaga maging successful ang ating SENA, i-endorse po nila kayo, sir, para maghain na po kayo ng formal complaint ng violations po ng ating labor code. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, no, para po sa kaalaman ng ating mga manonood at uh, sa mga iba pa pong apektado sa inyong mga ibang kasamahan, bawal po talaga ang cash bond, bawal po ang mga ganitong deductions, lalong-lalo na po kung wala po kayong uh, authority or uh, nag, hindi po kayo nag-consent na sila po ay pwedeng mag-deduct sa inyong sweldo.
Okey po.
Lalo na to, nakalagay others. So hindi po natin alam kung saan ba talaga ito napupunta. Diba? Karapatan niyo pong malaman yun kasi binabawas sa sweldo ninyo. Eh. Tama naman po yung naging ano niyo doon, Sir Brain. Okay? Ganun na lamang po. Uh, kolektahin natin yung mga dokumento niyo, sir, para bago kayo pumunta doon sa DOLE Laguna office po ay uh, mapresenta niyo na kung ano po yung mga documentation na meron kayo. So, schedule na lang natin, Shari. Kausapin na lang natin si uh, DOLE officer ng Laguna. Pupunta na lang sila doon kasi kung lahat yan online, iisa-isahin nila yan, masyado silang madami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-mm.
Sige po. Sir, kausapin namin kayo sa kabilang studio. At yung mga nasa video call, huwag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin po kayo ng staff namin at pa-assistihan po namin kayo ng aming reporter.
Mm-mm.
Okay?
Okay. Sige po.
Salamat po. Magandang hapon po. At uh, sir, salamat po. Magandang hapon po.
Thank you rin po.
Maraming salamat po, Sir Brain.